Good morning! Good morning, guys!
Yan na po mga gwapo, nang po.
Na po mga gwapo, narbaho na po ng mga gwapo.
Upat sa gusa.
<laughs> Nagpatuloy niyo ang ano dito sa terrace, pasimano daw yan. Lagay ano, upuan, ganyan. Maluwag na yung terrace ni Bossing. Tapos yung ating assignment ngayon, di pala ako makapag malangkas ngayon. Magdugtong muna pala ako ngayon. Idugtong ko yung mga pinagputulan ko para magamit pa. Para makatipid si Bossing. Magdudugtong ako doon sa doon na lang ako sa kalsada para patag ba. Yun o.
Oo, para
Oo. Idugtong ko yung mga pinagputulan. Sayang din. Baka maanod daw sa baha. <laughs> Baka maano.
kusog mabaha din eh.
Oo. <laughs> Baha.
Gano'n tubig din.
Ah! Tapos tatanggalin pala yung dating beam kasi napakababa. Yan ang nakakasagwa tingnan sa mataas yung terrace tapos yung beam sa gabal. Ay inumpisahan na ni John Ray magtibag oh. Uy! Ano na namin kabilya ha? Ibang klase sila mag ano oh.
Putol bitaw.
Putol-putol yung bakal oh.
Putol.
Ah, tama lang daw, tama lang to na ano, putulin to, tanggalin. Ay meron namang ba beam na bago dun. Standard na, mataas. Saka mababa masyado yan, oh, dati niyang kisame. Aabot ko nga oh. Oh, talagang kailangan tanggalin ito. Bam bam! Tapos si tata nito, tapos na niyang malagyan ng doorknob. Yung pinto. Ay, hindi pala ano, may dumi. Ayan, walis. Tapos install niya sa pinto, C R sa pinto. Ah, C R sa pinto. Pinto sa C R. Si tata ang naka-assign sa mga pinto. Sige, mag ito yung ating idudugtong oh. Yung mga two by two na pinagputulan para magamit sa taas. Yan oh. Nakapag-dugtong na tayo mga silo, nakaisa na tayo, ayun oh. Bali, apat na pinagputulan. Yan. Di nakasave si Bossing. Yan, uh, nagamit yung mga pinagputulan.
Tapos, uh, ito yung ating ginawang pattern, yung buo. Yan, para diretso. Tapos yan ang ating idudugtong mga kaswelo. Naka, up, naka isa na ako. Bali, apat na piraso ang dugtong. Isang buo. Uh, sobra pa. Sobra pa pala yun. Mas mahaba yung, mas mahaba yung nadugtong ko. Itong bago, six, six meters lang to eh. Ah, yan. Bali, apat. Yan. Ganyan. Tapos i-clam. Lagyan ko ng clam. Ng clam.
City Hall. City Hall.
Ngayon, para sigurado tayong hindi gagalaw, para diretso ba. Pitin natin ng vice grip dito. Tapos, yun nga. Oh. Tapos doon, clam para walang kawala. Sige, dugtong tayo mga kaswelo. Lapat muna natin. Dapat ba? Oops. Yun. Tapos clam.
Pila na kabuk ang yung ane Ben. Ngawa pa maputol.
Mahal naman siguro. Usara ba yung sobra doon, no? Don? Usara sobra, no? Ha? Duha? Ha, mang usa? Okay. Okay na.
Ayan, kanto-kanto muna para hindi gagalaw. Uh-huh. Ha? Tuwa?
Duha ba duha. Kuha na namo usa ay.
Mo na na.
Auto pa usa.
Ah. Sakto pa ni. Let's go. Ano? <clears throat> Yawn. Dapat ano, magaan lang yung kamay mo dito. Tansya. Eh, para kung madiinan mo, butas ang kalalabasan. Wala pala akong tabon. Tapos, kabila. Nakakatipid na naman si Busing dito. Okay. Mahirap unawain
Upat. Upat day kabuk Ben.
ang oh
Ang kinahanglan.
Ayos. Diretso, diretso. Natin. Na. Okay, okay. Kaliskis. Kaliskis hito mga kaswelo. <laughs> Kaliskis hito yan ang ating welding oh. Eh. Isa pa.
Yan, nakadalawa na ako mga kaswelo. Oh, kaso, andyan na naman ang aking kalaban, yung ulan. Dito tayo makakaroon ng sipon talaga. Hmm. Uwan na naman. Sige, mag-welding kayo ng kuwan, horizontal. Sige. Sige. Ah. Ah, meron. Oh, wala na naman mga kaswelo. So, nakadalawa na akong buo. Ito yung ating nadugtong, oh. Sos, parang buo. Mas mahaba to kaysa sa bago. Ayan, oh. Okay. Silong muna ako mga swelo kay Uwan.
May botong saksakan.
Ay. Maglalatag sana ako mga swelo ng balangkas or two by two dito sa taas. Kaso umuulan. Hindi ako makagawa mga swelo. Nandun na, nakadugtong na lahat nandun sa baba. Kaso hindi ako nga makapagdikit. Umuulan man. Oh, welding yung atin. Bukas na lang siguro. Yan, tinitibag na ni Pasyo.
Hindi pagawa.
Yung dating ano dyan, beam, saka sintada. Ay, disturbo. Pangit tingnan. Oh. Oh. Ikuan! Ituyok.
Mali na ganyan ko. Ang malangsang.
Yung ungot.
Oh, mabali ng kuan. Maggawa na lang ako ng gutter, kanto. Tapos sila nagbakal na dito sa Pasimano. Ah, boss!
Kumana, mado kaya pinadagriman.
Oh, pa, boss! Forma na sila sa Pasimano, mga silo. Kaya bubuhusan nila bukas.
Ya, pre.
So, ako dito. Dito na lang ako kaya umuulan. Di ako makapag-welding. Dapat tapos na sana ngayon yan. So, habang ano, ah, para di sayang yung oras. Ito na lang ang aking ikakanto. Okay. I still waiting at the door. Because the footsteps touch the floor. Ay, nako. Ulan. Hindi na tumigil ang ulan.
Yan. Hapon na. Hindi talaga ako nakapag-angkat angkas doon ng ano, nakapag-akyat ng para balangkas dahil ulan nga. So yun ang, at, ang nagawa kap ngayon. Napatag-patag na nila dahil pupuploringan nila ito bukas. Pati itong pasimano, yan, may mga bakal na. Yan, pasimano yan. Upuan. Ah, bukas ma buhusa, buhusan na ito flooring. Ang ating nagawa ngayon, ang pagdugtong at nakagawa na ako ng kanto mesa, kanto ng gutter yan. Okay. Isa pa. Isa pang ganyan para kabilaan. Dito natin ilagay. Oh, bukas na lang dahil hapon na. Mag-ano pa ako sa mga alaga. So sayang ang ano, dapat na meron kumpleto na yan natin. Sige lang, bukas. Baka gumanda yung panahon. Yan, yan ang nagawa mga kaswelo. Uh, ang aking mga nadugtong ayun sa kalsada.
Naakyat na lang yan bukas. So nandun yung ating welding ah. Hindi naman nabasa yun. Yung kulay pula. Hindi lang ang ating ginamit kanina sa pagdugtong. Yan. Ayan pala na tibag na ni Pasyo yung dating beam. Ayan o. Ano lang pala, dugtong-dugtong lang pala ito. Hindi pala buo. Ah, dapat lang talaga na matanggal ito. Ayan. Kasi nakaka ano siya, harang siya dito sa terrace. Ang baba. Pangit. Ay, di ba? Umagay na. Hindi naman ano yan kasi may beam sa taas. Bagong gawa. Ayos. So, bale yan ang ano mga swelo. Nadali ngayong araw. So bukas na naman pagpatuloy ito. Flooring, buhos dyan. Tapos si Tata nag uh, tapos na rin mag-install ng mga pinto. Ayan, si Donya Linda. Si Donya. <laughs> Ah! Sabi na natin to kay bukas naman. Ugma na pod. Yes, yun eh. Ay, kilid suok. Uy, damay kuan rin, parking. Adi may nagparking sa kabotilya. Ayan, nandito na tayo sa ating mga alaga mga silo. Ayan, si Bikbik at saka si Marivic oh, sa likod. Ah, nakapastol na. Doon na naman tayo sa iba pang baka. Ngayon, ah, bago natin tatapusin itong episode na ito ngayong araw, ah, nais ko lang pong magpapasalamat sa inyo ng lubos at sa inyong patuloy na pagsuporta. At shoutout na rin po. Shoutout portion tayo. Shoutout kang Boss Ramski from uh, Iligan City. Ayan. Uh, maayong hapon, boss. Ah, kang Boss Ramski. At saka kang uh, Chris Gasman. Yan oh. Chris Gasman, shoutout po. At kang Sir Cotailos Sunset Moment. Shoutout po sa inyo. Magandang hapon. Ang ka, at kang Chidi, Chidi La Cruz. Yan. At kang Mark Osman. Yan, shoutout kang Mark Osman. Nandito nanonood din si Mark Osman. Shoutout po Mark Osman. At kang Sir Marlon Santos. At kang Doctor Edward Putang. Yan, shout out po. At kang Sir Bert Mela Delpin uh, from Bulacan, Bulacan. Ma'am Valerie Anis, shout out po. Kang Dennis Cortez, Loisa Buko. Ayan, shout out po sa inyo, Ma'am Loisa Buko, at saka kang Erma Ermar Label. Ayan. Tama ba aking bigkas? Erma Label. At kang Sir Napoleon Prado, shout out po sa inyo, sir. Magandang hapon po sa inyo. At kang Boy Sisig Motovlog, shout out po sa inyo, magandang hapon. At kang Ma'am Elizabeth Manlulo, na lagi din nanonood at lagi nagko-comment din. Salamat po na marami. At kang uh, Sepong, Kapampangan ito. Shout out po, Sir Sepong. At kang Sir Mario Susmirano na lagi din pong nakasubaybay at lagi laging nagbibigay paalala. Salamat po na marami. Nilapitan tayo ng Bik Bik Bik. At kang Ronald Gambi. Yan, shout out po. Uh, Sir Ronald Gambi. Si Bik Bik, oh. Oh, saan ka pupunta? At kang Rinaldo Cota. At kang Ninja. Uh, Ma'am Maria, yan, magandang hapon po, ma'am. Kumusta po? At kang mga, mga Katoligs, shout out. Uh, Master, Master Ben, shout out. At kang uh, Vicente Ferrer Braganza, yan, shout out po sa inyo. Magandang hapon po, sir Vicente Ferrer Braganza. At kang Libra Libra two B, uh, Libra zero two B. Yan, tama ba yung aking bigkas? Uh, pasensya na po. At kang Sinaida Razon, ha? Sinaida Razon, yan, shout out. At kang Pedro, uh, ano ba ito? Pedro Gis, ah? Gil, <laughs> Gikulia, Gikulia, Pedro Gikulia. Yan. At kang Buen Bergi Bourbon, yan, shout out. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. At kang uh, Cern fifteen Manalansan, yan, shout out po sa inyo. At kang Josie Isip, yan, shout out po, ma'am Josie Isip. Ang Kuya Landos Channel, yan, shout out po sa inyo, sir Kuya Landos Channel. Randy Aquino, yan, shout out po sa inyo. Kapisi Vlog, shout out po. R B X Official T V, magandang hapon po, sir. Shout out po sa inyo din. At kang Sir Robert, Roberto Torno, ayan, shout out. At Mosi Mosi, <laughs> Mosi Mosi, shout out po Mosi Mosi. At kang Manonton Dalan, yan, shout out po sa inyo Manonton Dalan. Mayap, uh, mayo ka, uh, ano, magandang hapon. At kang Sir Marlon Salazar, yan, shout out po sa inyo Sir Marlon Salazar, magandang hapon. May lamok na.
At Arwin Miguel, yan, shout out po ma Arwin Miguel at uh, Rim, Remy De La Cruz. At kang Lito Makalinaw, yan, shout out lang Lito Makalinaw. Magandang hapon din po sa inyo. So yan lamang po mga kaswelo. So kita-kita po tayo sa aking next upload po bukas kung sakasakali gumanda po yung panahon. Kung ganito pa rin umuulan, mukhang ano, hindi tayo makagawa. Yun lang ating gagawin. Kanto ng pagkanto ng ano, gutter. Gutter to flashing yung ating gagawin. Nakatapos na ako ng isa-isa pa para kabilaan. Tapos dudugtong natin. Yun ang ating gagawin kung sakasakaling umulan. So sana hindi uulan para ma-welding na natin sa taas. At saka na natin gawin yung gutter to flashing. Idugtong. Tapos ganun pa rin ang proseso. Katulad nung dati. Iuna yung gutter. Pagkatapos, ah, yero na. So, dating gawi, magpipintura sana ako kanina kaso umulan nga. Sa ano na lang, bago tayo maglagay ng yero, uh, pipinturahan natin yung pinagweldingan natin para uh, safety ba, hindi kakalawangin ba. Titibay yung ating gawa. So paano po, uh, magandang hapon sa inyo. At ako po pupunta sa aking ibang alaga pa. Sila ni Missus nandun na. So hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon. God bless sa atin lahat. Paalam po muna mga sila. Peace, more power. Bye-bye.